Pinag-uusapan, kinatatakutan. Gaano ba katotoo na ang isang sementeryo ay ginawang negosyo at pasyalan? Ating pag-usapan ang StarMall Alabang.
Magandang magandang umaga po sa inyo mga ka-Paranormal Philippines. Ako po si Hope Resurrection, isang estudyante ng Paranormal Philippines, at ngayon pong araw na ito ay magko-conduct ako ng on-the-ground training dito po sa StarMall. Alam po natin lahat, kahit i-search nyo po sa Google o Wikipedia, na may isa ito sa pinaka-haunted places sa Pilipinas o sa Metro Manila. Kaya halina't tuklasin natin kung ano mga kwento dito. Hindi po ako mananakot, kundi patototohanan po natin ang mga kwento na babalot dito sa StarMall. Sundan niyo po ako. At ngayon po, itong StarMall Alabang, ngayon ay The Terminal na po. Ngayon po, sa mga oras na to ay magko-conduct ako ng training na kung saan papatotohanan natin kung totoo pa rin ang mga sinasabi o nababalita na may marami pa rin nagpaparamdam dito o marami pa rin multong gumagala o mga ligaw na kaluluwa. Tutuklasin natin hindi para manakot, kundi para bigyan ng ilaw ang ating mga kaisipan sa mga nababalot na katatakot ito. Ito po ang entrance ng dating StarMall na ngayon ay The Terminal.
Balikan natin ang dating StarMall Alabang. Ang StarMall Alabang ay isa sa mga pinakasikat na mga pasyalan dito sa Pilipinas. Ngunit kasabay ng kasikatang ito ay ang mga kwentong nakakatakot kahit na maraming pumupunta rito. Maraming nagsasabi na dahil daw ito sa dati itong sementeryo. Nabili ito at ginawang pasyalan na nooy Metropolis at naging StarMall nga. At sa matagal na panahon, ito ay naging pasyalan ng maraming Pilipino at naging kilala sa tawag na StarMall. Kamakailan nga ay nasunog ito, kaya naman ito ay nagbago na muli. At ngayon ay tinatawag na ngang The Terminal. Dahil dito nanggagaling ang mga bus na sasakyan patungong Manila at sa mga kalapit na probinsya. Ngayon ay samahan niyo kaming libutin ang The Terminal.
At ngayon po ay mag-start po akong mag-imbestiga kung ano pa po yung meron dito. Sa mga oras na ito ay maghahanap po ako ng isang lugar na kung saan pwede po akong mag-grounding. Ang grounding po ay isang pamamaraan ng isang psychic or ng isang investigator na magko-connect po tayo sa mga enerhiya dito.
Gusto kong tingnan yung sa may bandang bahagi ng likod dahil doon hindi pa masyado napupuntahan muli ng mga tao. Ito kasi medyo exposed na siya sa mga tao, napapasukan ng mga tao. Siyempre alam natin ang isang tao, may mga bitbit na mga energy yan eh. At alam natin na ang mall na ito, na dating pinag-uusapan, o kahit mabasa ninyo o i-search ninyo sa Wikipedia, ay may mga naiwan pa rin mga enerhiya dahil dati nga itong sementeryo. Pero ngayon sa kasalukuyan, mga buhay na tao na yung magbibitbit ng mga enerhiya na maaaring malungkot sila, depressed sila, masaya, at iba't ibang klase ng enerhiya ang mabibitbit nila dito. Kaya kasi sila pumupunta sa mall. At alam natin na ang mall ay lugar na kung saan na pwede tayo magpahinga. Kung saan pwede tayo mag-release ng mga energy natin. Kung malungkot man tayo o masaya tayo. So, nung nandito na ako sa likod, na dating car park ng Star Mall na ngayon ay The Terminal. So, ibinabalik ko yung sarili ko sa dati, kung ano meron dito. Hinihigop ko yung energy na kung ano yung meron dito sa The Terminal. So, nung pagharap ko, so sa likod nito yung building, kasi ito yung car park.
Sinasabi na may nag-suicide. So, sinearch ko siya sa Google. Totoo nga na may nag-suicide, pero wala talaga akong idea kasi never talaga ako, kasi I'm from Tondo po eh. So, hindi talaga ako nagagawin dito sa Alabang. So, hindi ko rin alam kung anong taon yon na may ganon. So, may nag-suicide din pala dito sa Star Mall.
Ang parteng ito ng The Terminal ay ang dati ring parking area ng StarMall Alabang na pinaniniwalaan isa sa mga lugar na pinaka-haunted o hotspot ng mall. Ilan din sa mga pinakasikat na hotspot dito sa lugar na ito ay ang dating sinehan na dito rin nakapwesto. Sinasabing ito raw ang isa sa mga pinaka-haunted at kinatatakutan ng mga bisita. May mga kwento umano na ang sinehang ito ay puno pagpasok, ngunit paglabas malalaman mo na lang na kaunti lang pala kayo dahil mga multo pala ang kasama ninyo. Isa sa mga pinakasikat na psychic sa Pilipinas ang nagsabi rin na maraming hotspot dito. Mayroong mga botika at maging mga fast foods na sinasabi ring haunted. Mayroon ding mini theme park na para sa mga bata ang sinasabing haunted at mayroong nagpapakitang batang multo rito. Ang sinehan na pangbabae ay sinasabi rin na mayroong nagpapakitang multo at nagpa-flash ng kahit walang tao. At minsan pa nga ay may nakikitang putol na paa ayon sa mga mismong nagtatrabaho rito. Kung marami na ang nagkikwento ng mga nakakatakot tungkol dito, masasabi pa bang gawa-gawa ito? Kaya na ang humusga kung maniniwala kayo o hindi.
Ano experience ko po dito sa may likod ng car park, hindi ko po alam kung para may magnet na humahatak sa akin, pabalik ng pabalik dito. Aside sa pag-iikot po namin, ay nakakaramdam ako ng mabigat na enerhiya. So, inobserve ko, binuksan ko ang sensor ko o sixth sense ko.
At nakita ko na may tumalon na babae. So, para ma-sure ko kung totoo nga yun, dahil nga sabi ko nga po kanina ay hindi naman talaga ako nagagawi sa lugar na ito dahil ako'y taga Maynila, nakikita at nadadaanan na ng bus. Pag-search ko, May 2021, may babaeng tumalon sa building dito. At yun din po ang aking nakita. Sa ngayon po, ang The Terminal ay may mga stall na kung saan may mapapansin kayong madadaanan sa unang bahagi sa gate, ang National Bookstore, kahilera din siya ng Kubo Store, ay may mararamdaman ka na may kasabay ka naglalakad. Hindi po ito parang dahil maaaring ito'y tunog din sa mga sasakyan na nanggagaling sa labas. Unang-una po, hindi po dapat tayong matakot. Wala dapat tayong katakutan. Ang sabi nga po, mas matakot po tayo sa buhay kaysa sa mga patay. Mas dapat po igalang natin sila, kung may nararamdaman tayo, ipagdasal natin sila upang makamit nila ang kanilang mga katahimikan. Hindi natin masasabi o mapapatunayan na agad para sa akin na isang nag-imbestiga ngayon taon 2025 na StarMall dati na ngayon ay The Terminal na isa sa mga haunted. Maaaring dati ito'y naging kwento o laman ng kuro-kuro, opinyon ng mga tao naka-eksperyensya. Pero may sarili din po ako experience at ito po ang aking naranasan at aking mas kailangan pa mapatunayan dahil nga po sa kulang ang oras at panahon ko sa pag-iimbestiga. Ngayon ay mababahagi ko sa mga taong nanonood, nakikinig. Sa mga oras na ito ay walang dahilan para matakot tayo. Bagkus, alamin, tuklasin, maging malinaw ang ating pag-iisip. Huwag tayo agad manghuhusga sa isang lugar o sa isang pangyayari. Alamin natin kung ano ba talaga ang nararapat at ang katotohanan at kung ano pa talaga ang totoo dito sa The Terminal. So masasabi ko na meron naman talaga akong naramdaman, pero hindi ko pwedeng i-base lang doon sa naramdaman ko. Kaya hindi enough yung araw o yung oras na pinamalagi ko dito kasi ang pag-iimbestiga ng isang paranormal ay hindi magbabase sa konting oras, sa konting panahon ng araw. Kailangan maglagay ka o maglagak ka ng mahabang oras o panahon. Kaya dapat po sa isang nag-aaral o isang nag-i-investigate o nag-iimbestiga, researcher na isang paranormal, ay kailangan po ng mahabang pasensya, disiplina, tulad po ng aking mga na-experience, kung ano man po yung nakita ko, ay kailangan masuriin ko pa po mabuti bago tayo mag-conclude sa mga narinig natin, kuro-kuro, mga dating balita o kwento. Hindi po ako nananakot, ang sa akin po ay magbigay alam o kaalaman para sa lahat na hindi po dapat tayong matakot bagkus tuklasin, aralin at alamin. Maraming maraming salamat po. Ako po si Hope Resurrection, student ng Paranormal Philippines.